Hi guys! For today's video, nandito po tayo sa aking bayang sinilangan, ang bayan ng San Pablo, Barangay Santisimo Rosario, Pulo. Ito po ang Pulo na kung saan dito kami lumaki. Pero napakalaki na rin ng pagbabago. Ayan guys, lahat ng nakikita nyo, yung mga malawak na kabukiran na yan, pag-aari nila yan. Hindi ko yan <laughs> pag-aari. Wala kaming ganyan. <coughs> Excuse me po. Bali, ayan na guys. Dito ako lumaki sa bayan ng San Pablo, Barangay Santisimo Rosario. Ayan na guys, ang Pulo. Ang Pulo ng Santisimo Rosario na kung saan kami lumaki. Before, wala pa itong way na to, itong daan na ito, hindi pa to bato. Isang pilapil lang to dito sa kabukiran. Palagi kaming pumapasok ng nakaapak dahil naglalakad kami dito sa pilapil na maputik. Pero 30 years from now, naka semento na siya. Matagal na kasi kaming nawala dito. Kaya ayan na po. Oh. Ayan na ang Pulo. Na kung saan, aalis na rin sila dito sa Pulo. <laughs> I-demolish na siya. Dahil kinukuha na ng may-ari ng lupa ang kanilang lupa. Kaya bago mawala ang mga kabahayan nila, kami ay sisilip sa Pulo, ang aming bayang sinilangan. At nakikita nyo, ang palayan, ang kabukiran. Ang kabukiran. At dito uso ang salubong habang naglalakad ka. Pag marami kang dala, may batang sumisigaw. May batang sumisigaw. Ay! Sino mami mo? Who's your mommy? Say hi, guys. Say hi, guys.
Hey, guys.
Welcome to my Pulo.
Pulo.
Asan ka ba ngayon?
Nandito.
Saan?
Nandito.
Saan?
Dito.
Ano yan? Anong tawag dyan?
Ha?
Anong tawag dyan?
Date.
Ha?
Date.
Ha?
Date.
Anong date? Palayan yan, be. Palayan.
Ayan ang mga suso. Ito yung ilog. Ang pailog. Na kung saan may isda.
Wala dyan isda.
May linta dyan, be.
Joy, mangisda ka gamit ito.
Ay. Be, mamingwit kayo ng palaka. Oh.
Yan, ayan, pwede yan. Papalaka.
Ano yan? May I see? Ayan ang itlog ng suso.
Linta, kukuha ng linta.
Ayan yung mga pink na yan.
The pink one.
Ayan guys, yung itlog ng suso. Itlog ng kuhol pala. <laughs> Sorry, it's kuhol.
Ito si Tita, tulak niyo.
Kunin mo.
Ayan oh. Patingin ko nga, be. Ano yan? Ano yan? Patingin kinuha mo. Ay! Ano yan? Patingin! Akin na! Tingin mo, pakita. Hi guys, what's that? Show to guys. So,
Walang laman eh, paano yung kakain? Uy, may magsasabong.
tingin. Ay, ba't yung pinapanguha yung itlog ng kuhol?
Ano yan?
Get!
Slime.
Ito na!
Kaya po. Anong tawag dyan? Anong tawag nga dito, be?
Ako na yan. Waterfalls.
Quiapo?
What lily?
Water lily? Hindi yan water lily. Quiapo tawag dyan. May bahay na. Kanino bahay to? Approaching, nandito na po tayo sa mansyon ni Don Reden. Ang may-ari ng pulo. <laughs>
Ang udat. Madumi ang bahay.
Ayan, nanguha ng itlog ng kuhol. Ang itlog ng kuhol.
Dati mo ba yun?
Kanina.
Ala, hindi.
Ang masarap na
Bili.
Para malamig agad.
gabi. Oo nga.
Mamaya, 23 na.
Kumakain ka ng Joy?
Sayang eh.
Ah.
Eh, sabaw.
Pag sinasabi hindi tinatayan, natama.
Nagising ako eh, tama ka daw eh, babalatan naman.
Pag naman natama, kwanta ya.
<laughs>
Wala. Nagising ako, sabi tama ka eh.
Lagi ka doon.
Sinabi ko nga kanina ah.
Kain na te.
Kain na, kain na.
Sumali ka sa amin at ay kami hihintay ang aming
Ano natin?
Ayun.
makihawot.
Masarap nga eh. Sarap. Ito talaga masarap na ulam.
Eksa. Eksa.
Kasi puro mabigat naman ang kinakain niya eh.
Ayun, pinalo ko yung bat.
Asan si Tiyo Imit?
Hi. Hi, guys. Ay.
Kanina dyan may tilapia eh.
Ah, bebe. Bebe. Salamat sa pulo.